Pananakop po ng China. Kasi malakas ho talaga ang China. Hindi ho natin kayang pantayan ho yan.
Mhm.
Talagang determinado rin ho ang China na sakupin ng South China Sea.
Yan ang nakakilabot na katotohanan, hindi natin kakayanin sa gyera ang China. Pero papaano na lang? Magpapasakop na lang ba tayo ng basta-basta? Sa kakapasok lang kasing balita, inanunsyo na desidido na ang China sakupin ang West Philippine Sea. Dito pinaghahanda ang lahat ng mga Pilipino dahil gyera ang huling solusyon ng China para makuha ang napakayamang oil at natural gas resources ng ating karagatan.
Repeat ko lang ho yung sinasabi ho ni National Defense Secretary Gibo Teodoro.
Mhm.
Ang punot dulo ho niya ay ang pananakop po ng China.
Correct.
Sinasakop po ng China ang 90% ng South China Sea at kasama ho dyan yung ating exclusive economic zone na tinatawag ho nating West Philippine Sea. Kakaroon ho man talaga ng, sana ho hindi mangyari, gera ho, talagang intention ho yan.
Mhm.
There's no such thing as an accidental conflict ho.
Okey. Hmm.
Talagang calculated ho yan. Calculated na ng China ho, talagang pinaghahandaan niya ho yan na talagang sakupin ang South China Sea, West Philippine Sea.
Mm.
At talagang mahaba ang labanan to at determinado ho ang ating, kumbaga ating malaking neighbor na i-deprive ho tayo ng ating exclusive economic zone.
Mhm, hmm. Mhm.
Nasa ating choice ho yan.
Mhm.
Papayagan na lang ho ba natin, aapiso ba natin na China, o at least we have to show determination na hindi natin papayagan to.
Mhm. Opo.
Pero hindi madaling masakop ng China ang South China Sea, West Philippine Sea. Kung ipipilit nila ang kagustuhan nilang nakawin ang ating teritoryo, malaking gyera ang kakalabasan nito. Dahil yan sa pagsuporta ng US sa ating bansa. Idagdag mo pa ang mga Pilipinong nais tumulong kung hahantong man tayo sa gantong klaseng gulo. Babala ng Amerika sa China, kami ang kakalabanin nyo pag ginalaw nyo ang aming minamahal na Pilipinas.
Kasi malakas ho talaga ang China.
Opo.
Yan ho ang merong pinakamalaking navy sa buong mundo. Hindi ho natin kayang pantayan ho yan.
Mhm.
So ano ho gagawin natin kung mas malaki ho ang kalaban? Mag-rely ho tayo sa ating treaty ally. Meron ho tayong alliance. So yung kinukonduct natin na maritime cooperative activity, it is of course on the basis of the 1951 Mutual Defense Treaty. Namumukha ho ng Amerika na hindi nyo pwedeng talagang pitikin ang aming ally, ang Pilipinas.
Mhm. Ayun.
So ayun ho yung message. Of course, we expect China to do the same thing kasi gusto rin nila pakita sa kanilang population na talagang papalag sila. Pero at least sa panahon na to, nakikita lang ho natin ay tinatawag kong shadow boxing pa lang.
Hindi shadowing, ha, shadow boxing na, ha. <laughs>
Shadow boxing, talagang <laughs> pinapakita ho sa atin, ito yun, oh. Tignan ho, hopefully ho, hindi ho talaga magkaroon ng hidwaan o talagang armed conflict.
Mm.
We expect this kasi talagang determinado rin ho ang China na sakupin Ang 90% ng South China Sea.
Mhm.
So talagang pinapakita rin ho nila sa kanilang mamamayan na hindi sila aatras, papalag sila.
Mm. Mhm.
Dapat hindi matakot ang Pilipinas makipagyera sa China dahil pag pinakita ng Pilipinas na takot tayong makipagbombahan laban sa China, nanakawin nila ang buong West Philippine Sea. Gusto nyo bang mangyari yon? Siyempre hindi. Pinaniniwalaan kasing sobrang napakayaman sa oil at natural gas ng West Philippine Sea. Ito na nga ang susi para umunlad ng sobra-sobra ekonomiya ng ating bansa. Talagang pagsisisihan ng Pilipinas pag hindi nito ipinaglaban hanggang patayan.
Aatras ho tayo, ibig sabihin takot tayo sa China.
Opo.
Pag pinakita natin takot sa China, China will achieve its goal. Ang goal ho naman talaga ng China is to win without actually fighting. Sindakin ho tayo.
Mhm.
Na pag naano natin, pag may nangyayari, oh, we're provoking China.
Mhm.
So tayo ho mismo naapektuhan ng Chinese psychological warfare.
Mhm.
So dapat pakita ho natin sa China na hindi namin kayo papayagan na manalo ng walang kumbaga girian.
Ayun. Opo.
No, miski mahina ho tayo, pero meron ho tayong alyansa, nasa ating likod ho ang Estados Unidos at may mga security partners ho tayo. Isa na ho dyan, of course, Japan, nandyan ang Australia, nandyan ang South Korea, nandyan rin ho kung natin itatap natin ang Taiwan at ang India.
Mhm. Mhm. Yung India, oo, nalaman ko yung India gusto rin makapag-military exercise sa atin yon, Dr. De Castro. Mhm.
Oo, Japan ho, nandyan ang Japan. Kaya nagne-negotiate ho tayo ng Reciprocal Access Agreement na mag-ooperate na rin ho dito, hindi lang ang Japanese Coast Guard, pati yung Japanese Maritime Self-Defense Force.
Opo, opo. Mhm, mhm.
So talagang ipamumukha ho ng natin at ating mga alyansa at security partners na hindi nag-iisa ang Pilipinas.
Mhm.
Huwag niyo pitikin ang Pilipinas miski dahil mahina yan, no?
Bumabagsak na kasi ng sobrang bilis ang ekonomiya ng China at ang West Philippine Sea ang susi para mapalakas muli ito. Payag ba kayong ipamigay na lang natin ang West Philippine Sea sa China? O handa kayong makipaglaban para sa Pilipinas? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.